Lahat ng paraan na meron, pwede natin gamitin. So, pag signature campaign, pwede po. Pero huwag niyo pong aasahan na puro kami gagawa. Yung suggestion ninyo, encourage ko kayo. Gawin ninyo at tutulong naman kami. So kung may signature campaign kayo, pipirma ako.
Pangalawa, Attorney, Tambaluslos. Pwede po ba namin siya mapatanggal? Tambaluslos po. Ano po ba? Mapatanggal.
Ito susunod na eleksyon, papatanggal na natin. Huwag natin iboto.
Dapat hindi siya iboto ng mga taga-Tacloban.
Pero attorney, pwede ano, panagutin ng ano, pag lustay ng pera ng bayan. Paglustay ng pera ng bayan.
Si Robles, ang may kasalanan, kaya marami na
Kayo muna, kayo muna, kayo muna.
Sige, tanong. Sino may tanong? Isa-isa lang.
Ganito ating tanong. Yung mga properties ng gobyerno noon, na panlicore, pinipresent ng pinagbilig, hindi bang mabawi sa mamamayan?
Tinatanong ni Sir kung ang mga property na binenta ng gobyerno ay mababawi nating mga mamamayan. Pwede kung hindi legal yung pagbenta. Okay? Kung hindi legal yung pagbenta, pwede bawiin. Lotto. Ang masasabi ko, nasan yung pera ng lotto? Ganito yun eh, sa lotto. Nag-work lang yun kung nagtitiwala tayo. Pag nawala ng tiwala ang tao doon sa proseso, hindi na legal.
Wala nang tataya!
Sino tataya sa gano'n?
Wala nang tataya na
Kaya ang hikayat ko, huwag na pong tumaya sa loto. Well, ito po ay paraan ng tinatawag na civil disobedience. Huwag na pong tumaya sa loto.
Huwag na muna, habang sila nakaupo.
Correct. Kung hindi tayo nagtitiwala doon sa proseso. Pero pwede rin po natin i-demand, hello, saan ang galing itong mga to? Okay, last two questions. Yes, sir.
Last two guys.
Unqualified ang opinion ng COA. Medyo ma-complicated kasi. Hindi ibig sabihin nun na yung notice of disqualification ay resolved na. Pero kinikilala ng COA na ginagawa ng Office of the Vice President, tama yung liquidation nila. At sumusunod sila sa pamamaraan ng liquidation at challenge to liquidation. So, ibig sabihin, kahit yung notices of disallowance, sumusunod sila sa proseso. So, ibig sabihin, ang OVP sumusunod sa patakaran. Ngayon, yung mga hindi pa resolve, may panahon para i-resolve pa yun. And therefore, hindi pa siya nagiging fact. In other words, contested pa. Sa mga abogado, ang tawag namin dito, controverted. Pagka kunwari, ang isang tao may sinabi, for example, ano bang pwede ano, mataba si Mr. X. Pag sumagot si Mr. X, hindi ako mataba. Ibig sabihin, controverted. Kailangan magpresenta na ng ebidensya. So, ganun po yung nangyayari sa notice of disallowance. Sa nag-liquidate ang OVP, sabi ng COA, hindi tama ang liquidation. Ang gagawin ng OVP, magpipresenta ng ebidensya o ng batas na tama yung kanila. May panahon para gawin ito, 6 na buwan. Kung wala pang desisyon sa 6 na buwan na yon, kung wala pang desisyon within that time period, hindi pa final. Ibig sabihin, controverted pa. Yung sinasabi na notice of disallowance ay hindi pa final at hindi magagamit na ebidensya doon sa paratang ng mga kongresista.
Ano na ang masasabi niyo na tumaas ang walang trabaho ngayon? 2 milyon mahigit na. 2 milyon na mahigit ang walang trabaho.
Tumaas ngayon ang unemployment. Eh, hindi naman kataka-taka eh. Kasi nagdepende sila sa foreign direct investments. Yung foreign direct investments, ang ginawa nilang dahilan para dun sa biyahe-biyahe na nangyari.
Wala pong returns. Ibig sabihin, yung mga investors na ini-expect natin, hindi dumating. Yung mga investors, hindi nag-invest. Since walang mga bagong negosyo, yung tinatawag nilang 6% growth ay yung paglalaki lang ng mga negosyo ng mga kaibigan ni Bossing. Kaya walang trabaho, kaya tumataas ang unemployment dahil walang bagong trabahong pumapasok. Walang bagong negosyo. Hindi lumalaki yung ibang mga negosyo and instead nagtitipid pa yung iba. So yun po yun. Yung pinangakong foreign direct investments di nangyari. At niloloko nila tayo tungkol sa growth. Oo, may 6% growth. Pero nararamdaman niyo ba yon? Humina yung peso, hindi naman nila pinapansin. Ang mga OFWs, ramdam nila yung pagtataas ng presyo dito sa Pilipinas. Kasi tumaas nga yung exchange rate, pero mas maraming pesos na ang kailangan mo para bilhin yung mga pangangailangan ng kanilang pamilya. So tama po kayong magtanong, bakit ganun yung unemployment rate natin? Nasaan yung pinangako ninyong economic prosperity? Nasaan yung lahat ng pangako ng kampanya? Tunay nga, nabudol tayo.
Attorney, last na po. Last na po. Tawag dito na last na wala na yan. Totoo po ba na stroke si Tambaluslos?
Wala po tayong impormasyon doon eh. <laughs> Sorry. So maraming maraming salamat. Hindi lang dahil pinatayo niyo ako dito, pero dahil sa inyong paninindigan. Thank you very much.
Oh, announcement, announcement! Announcement, ha, announcement. Bukas, may rally yung mga bangag. Pakiusap lang, huwag tayong makikipag-engage. Huwag po tayong makikipagsabayan. Ang mga Duterte supporters ay hindi promotor ng gulo. Ha? Hayaan lang natin sila. Huwag nating papayagan na yung mga magiging gulo ay ibibintang sa atin.
So dito pa rin tayo bukas.
Ngayon, wala po. Wala po. Ang EDSA Friday Group, palagi pong nandito tuwing Friday. Tuwing Friday. At mayroon namang announcement ang Iglesia ni Cristo na mayroon silang direktiba sa kanilang mga lokal. Yung mga lokal, yung po yung mga sakop ng bawat kapilya.
Halimbawa, lokal ng ano, no, lokal ng EDSA, halimbawa, no. Yung lokal ho, yun yung mga ano, no, kung saan nagtitipon-tipon yung mga kapatiran. At wala pa naman silang ina-announce kung kailan at saan yung gagawin nilang rally. Kaya makakabuti po sana na tayo ay wag na munang magtungo dito bukas. Wag po nating hamunin. Wag po tayong mag-umpisa ng ikakapahamak natin. Wag po tayong tutungo dito bukas sapagkat asahan po natin mayroong malaking pagtitipon sila at iwasan po natin na makipag-engage. Kasi para ho, ano, no, para hindi ho magkaroon ng sakitan o kantsawan. Ang kantsawan maaring mauwi sa pikunan. Ang pikunan maaring magdulot ng sakitan. At ang sakitan maaring magresulta ng kapahamakan. Kuha po! Kuha po! Ayan naman po, lagi naman po nandyan yung area, no? At ang mga kapulisan, nandyan din po sila. Katulad po rito, eh, bantay sarado naman po. Pero, eh, nakita naman nila ang taong bayan, unti-unti na nagtipon-tipon at dumami, kaya wala naman po silang ginawa na pigilan tayo. Ang sa katunayan, wala naman pumipigil sa atin dito eh. Dito sa lugar na ito eh. Kaya yun po, pwede ho tayong bumalik sa ibang araw, wag lang po bukas. Pakiusap lamang po, at ito po ay para na rin po sa lahat, para hindi po tayo mapahamak.
Sunday, Sunday.
Opo, sa mga nais na magpunta rito ng Linggo, Lunes o anumang araw, nasa inyo po iyon. Kung gusto nyo po magpunta ng ibang araw, wag lang po bukas na merong pagtitipon yung bangag, ano, yung grupo ng bangag. Wag po natin sabayan. Mahirap pong makipagtalo sa mga nasa impluwensya ng ipinagbabawal na gamot. Tama, mali? Huwag tayo makipagtalo sa adik, hindi tayo mananalo. Okay? Okay, yun po.
Next speaker.
Yes, almost 250 na
Wala po. Wala po nga, ano, ilang araw na po sila dyan, ano, at nandiyan pa rin po sila.
Sir, bukas saan na tayo?
Wala po. Huwag po tayong makipagsabayan doon sa activity ng bangag. Ayaw po namin na sino man sa atin ay mapahamak. Huwag po. Kasi magkakaroon ng kantsawan yan eh. Pagka nagkaroon ng kantsawan, magkakasakitan na. May tanong pa? Yung mga DDS vloggers na gustong mag-cover, since na kayo naman ay ano, no, makabagong media, eh, nasa inyo po yon. Nasa inyo po. Basta ingat lang, ingat.